Hindi dapat ipautang ang puhunan ng negosyo mo. Do not sabotage your own business. That is your source of income. Imagine pag tumigil or nag-stop o bumagal, humina ang operations ng iyong business because pinautang mo ang capital mo, anong mangyayari sa mga empleyado mong umaasa sa'yo? Believers, pag-usapan natin, pitong pera na hindi mo dapat ipautang kahit sa mga kaibigan mo o kamag-anak mo. Pag-usapan natin. Let's go. <laughs> Let's go. Alright, Believers, bago tayo magsimula at bago tayo magkape, kape po tayo. Please subscribe sa ating YouTube channel. I-click mo na po yan and also visit our F B page, Doc Gigi Sunga. Alright, so simulan na agad natin. Ano nga ba yung mga pera hindi mo dapat pinapautang? Unang pera hindi mo dapat ipautang is pera ng negosyo mo. Yes, do not sabotage your own business. That is your source of income. Imagine pag tumigil or nag-stop o bumagal, humina ang operations ng iyong business because pinautang mo ang capital mo, what will happen to your personal needs? What will happen to the personal needs of your family? And anong mangyayari sa mga empleyado mong umaasa sa'yo? Pag-isipan mo mabuti, pera ng negosyo mo yan. It will stop the operations at maraming masyadong affected. Hindi dapat ipautang ang puhunan ng negosyo mo. Second, emergency fund unless it's a matter of life and death. Pero kung hindi naman, meron lang silang ibang paggagamitan at mahaba pa ang oras, hindi mo dapat pinapautang ang emergency fund for two reasons. First, sobra pong napakahirap magbuo o buuin yung emergency fund natin. Kaya nga, di ba, hindi pa naman natin exactly nabubuo yung emergency fund natin eh. Imagine, ganito, thirty thousand ang iyong monthly expenses. Ang emergency fund mo dapat six months. So, thirty thousand times six months. That's one hundred eighty thousand. Question, naipon na ba natin one hundred eighty thousand? Mahirap, di ba? Minsan nasa five percent ka pa lang. Minsan ten percent pa lang ng emergency fund mo naipon mo. And then, ipapautang mo na agad. So, gaano pa kahirap ang tatakbuhin para mabuo mo ang emergency fund mo? Second reason, bakit hindi mo dapat ipautang? What if, pagkapautang mo, kinabukasan, ang pamilya mo ang nagkaroon ng emergency? What will happen? Magkakagulo kayong mag-asawa, magkakagulo kayong buong pamilya kasi pinautang mo yung dapat na emergency fund na gamitin ng pamilya mo. Third, sasahurin mo pa lang, marami sa atin, sasahurin pa lang, pinapangako na, sige, papautangin kita sa katapusan, sige, papahiramin kita sa fifteenth of the month. Eh, bakit mo ipapautang ang unang-una, perang gagamitin mo sa monthly bills mo? Imagine, pambabayad mo ng kuryente, pang-grocery nyo, pambibili mo ng gasol, pambibili nyo ng ulam, ipapautang natin. So ano ang consequences niyan? Pag pinautang mo, ang sasahurin mo pa lang, sigurado, hundred percent, ikaw naman ang mangungutang sa iba kasi kakapusin ka. Next, number four. Savings natin. Yung naipon mo, huwag mo nang ipautang. Imagine mo, para tayo makaipon ng fifty thousand, ilang buwan ang sakripisyo natin? Ilang merienda sana na sa labas ang iniskip mo? Ilang Starbucks coffee sana ininom mo na hindi mo na itinuloy dahil nag-iipon ka, nagtitipid ka? Ilang Shopee at ilang Lazada temptation ang naresist mo para makaipon ka? Ibig sabihin, pinaghirapan mo yung savings mong twenty thousand, thirty thousand, fifty thousand. Eh bakit natin ipapautang ang naipon mo na? Ang gawin mo dapat sa naipon mo na, ilagay mo sa bigger basket. Kaya nga sabi ko, dapat walang naka-stay lang na pera sa bahay natin. Kailangan niyan, pag nakaipon ka na ng enough amount na pwede mo nang ipang-invest, pang-invest na natin. Kasi minsan, nasa alkansya mo, pinag-iipunan mo, hulog ka ng hulog, tapos ipapautang mo lang. Imagine kung gaano yung effect nun mentally, psychologically sa'yo, hindi ka nagaganahang mag-ipon. Kasi yung inutang, yung pinag-ipunan mo, araw-araw mo nilalagay sa iyong alkansya, tapos ipapautang mo lang sa iba, hindi ka maramot, pero pinaghirapan mo yun eh. Papayag ka ba? Tatlong buwan mong pinaghihirapan, nagtitipid ka sa sarili mo, naglalakad ka, tapos uutangin lang sa'yo. Huwag ganon. Number five, retirement money natin. Ang retirement money, yes, matagal pa bago natin gagamitin. Pero tandaan natin, madali o mabilis lang ang panahon. Mahirap maghabol. Pag na-late ka, na-pressure ka sa iyong retirement, malapit na pala kasi pinautang mo yung pera mo, wala ka na palang retirement money, mahirap maghabol. May stress ka hanggang sa magkasakit ka, magka-anxiety ka. Imagine the negative effect pag pinautang mo ang iyong retirement money. Number six po, next, yung inipon yung mag-asawa. Tuwing payday, nagtatabi kayo ng tig pa five thousand. So, para makaipon kayo kasi meron kayong paggagamitan. Either you want to buy a car, gusto nyo mag-start ng business, gusto nyo mag-travel, o meron kayong project na gustong simulan. Tapos, pinautang mo. And worse, inilihim mo pa sa asawa mo. So, pag na-discover niya kasi hindi ka nababayaran, anong mangyayari? Yan ang simula ng away. Baka maghiwalay pa kayo. So, pag pera niyong pinaghirapang mag-asawa, hindi mo dapat pinapautang. In the first place, hindi mo naman talaga sa'yo yan hundred percent ownership ng pera na yan. Dapat meron kayong desisyon dalawang mag-asawa bago ipautang. At ang desisyon nyo, huwag nyong ipautang. Next, eto, napakaganda po nito. Huwag mong ipautang ang perang naipon ng anak mo. Di ba minsan nagpapatago ng pera yung anak natin? Kahit elementary siya, high school, college. Itinatago natin. Minsan nilalagay natin sa bank o nasa bahay, naka-envelope, naka-alkansya. Huwag na huwag natin ipautang yan.
Unang-una, hindi nga yan sa'yo. Pangalawa, sisirain mo yung gana o yung motivation ng anak mo. Mawawala na yan ang gana. Pag tinanong sa'yo, Nay, asan na yung limang libo kong pinatago? Ay, sasabi mo, inutang ng, ng tiyahin mo, inutang ng kaibigan ko, inutang ng kapitbahay natin. Pinautang mo yung inipon niya. Anong isipin ng anak mo? Ay, hindi na ako mag-ipon kasi pinapautang lang ni mami, pinapautang lang ni daddy. Pag inipon ng anak mo, huwag mong ipautang. Kasi inspiration niya yan, motivation niya yan. Diyan siya magsisimula, mamulat na, mahalaga palang nag-iipon. Eh kung pinautang mo yan, ano pa isipin niya? Wala na, di ba? Wala naman palang kwenta ko nag-iipon ako. Nawawala lang bigla. So it's not sa psychological aspect ng bata. Next is, eto, huwag nating ipautang ang pera mo for a specific project. For example, nag-iipon ka talaga, as in talagang ipon. Nag-sideline ka, uh, nagbenta ka ng maraming bagay kasi meron kang personal na gustong gawin. Gusto mo ipaayos o ipa-renovate ang kwarto mo. Gusto mo yung kitchen mo sobrang ganda. Gusto mo talaga yung car na yon pinag-iipunan mo. So you have your project, pero pinautang mo. What will happen? What will happen to that project? Mawawala na. Mawawala ka sa momentum. So, anong gagawin mo ngayon? Hindi ka nagagawa ng project. Hindi ka na naman mag-iipon. Babalik ka na naman sa dati. So now, question. Doc, ibig ba sabihin ay hindi na ako magpapautang? Hindi po. Magpapautang tayo for certain reason. Pero itong mga pera na to na binanggit ko, hindi mo yan dapat ipautang. So anong gagawin natin? Bago tayo magpautang first, assess the situation. Ano yung purpose niya? Bakit siya nangungutang sa'yo ng limang libo? Emergency ba? O magpandagdag sa travel niya? Imagine mo, magta-travel siya, tas utangin niya yung inipon ng anak mo. Mag-ipon muna siya bago siya mag-travel. Yun po yung reason nun. So, i-assess natin kung anong gagawin niya. For example, pangninegosyo niya. Alam niyo, ang pangnegosyo, kailangan may effort siya. Kailangan he has to or she has to work for the capital. Kailangan trabahuin niya yung capital. Yes, pwede siyang manghiram pandagdag. Pero kung talagang seryoso siya sa negosyo niya, kailangan pagpawisan niya yon, pagpaguran niya yung capital niya. Hindi yung anak mo ang nagpagal na pag-iipon tapos siya ang magninegosyo, tapos wala ka namang share doon, hindi mo naman siya ka-share o kasosyo sa negosyo. So, you have to assess the situation. Number two, huwag tayong magpatangay sa emotion. Kasi minsan napapressure tayo eh. Naawa tayo. Naawa tayo pero yung journey mo to save that money, yung journey mo for the planning for that project, di mo naiisip. Di ba? Nalungkot ka din naman, na-stress ka din naman. Do not pressure yourself. Huwag mong gamitan ng emotion pag nagpautang ka. Dapat logic ang ating iniisip. Ano ang purpose? Then the capacity to pay. Number three, magtakda ng limit o hangganan pag nagpautang tayo. For example, meron ka talagang certain amount of money na pinapautang kasi hindi mo natin maiwasan yan eh. Lalo sa family natin and close friends natin. So siguro pwede mong gawin monthly, meron kang one thousand itinatabi. So after few months, meron kang mga ten thousand.
That's the limit. Kung may unang lalapit sa'yo, pangalawang lalapit sa'yo, dun ka kukuha. Hindi tayo madamot. Actually, naglalaan ka pa nga para ipautang sa kanila. And fourth, gumawa tayo ng alternative. Kung talagang wala, hindi natin mabigay yung thirty thousand na hinihingi niya, five thousand lang ang limit mo, then you can give advice or baka meron kang magawang paraan, mag-advise ka ng strategy. Baka hindi niya naman talaga kailangan ng pera, kailangan niya lang tamang desisyon. Minsan ganun eh. Akala nung nangungutang sa atin, kailangan niya talaga ng pera. Ang kailangan niya lang is tamang strategy, tamang desisyon. So, tulungan natin siyang makadecide ng tama. Parang nung minsan may nagpa-quote sa akin. Sabi niya, "Doc, I need this." So, nagkwentuhan kami, nag-usap kami, and we found out na kaya naman pala pag ginawa niya yung desisyon na yon. Or maybe, pwede kang mag-offer ng bagay. For example, nangungutang siya ng uh, kailangan niya ng laptop, eh, tatlo ang laptop mo sa bahay. So, pwede mong itulong yung isa mong laptop. So, you just have to talk doon sa nangungutang. Makipagkwentuhan, pag-usapan. And last, pag talagang may nangungutang sa'yo at wala ka talagang mabigay, simply just say no. Wala naman tayong obligations eh. Wala tayong responsibility in the first place. Ay sabihin mo talaga, wala talaga eh. Don't feel guilty about it. Ang maganda nga, sabihan mo agad ng mas maaga. Sabihin mo, wala talaga akong pera. Para hindi rin siya umasa, just be honest. Kung wala talaga, just say no ng maayos. So, delivers, ito ay mga payo lang ni Rockstar. Again, nasa atin ang desisyon. Pero payo ni Rockstar, may mga perang hindi pinapautang at ang pagpapautang may hangganan. Let's go, let's go. Kape po tayo, kape po.